Hello guys, for today's video ay magbibilad po tayo ng humay o tipasi.
Dahil mahal ang bigas, yan na lang naisipan ni tita na bilhin. Kaya bilad-bilad muna kami. Makasigurado ka pa sa klase ng bigas at masarap kasi fresh. At makakasave ka pa, kailangan lang talaga sipag at tiyaga sa pagbibilad. Salamat sa dakilang araw na lagi siyang dyan sa mga taong nangangailangan para sa ganitong panahon. Sa pagbibilad pala namin nito ay pangalawang araw na pala ito. Hindi na namin nakuhanan ng video. First time ko pala ito gagawin sa aking buong buhay. Dahil sa lugar namin ay bibili lang kami ng isang sakong bigas. Wala kaming mabibilhan ng tipasi. Kaya bumibili na lang kami sa tindahan ng bigas. Huwag niyo pansinin ang aking kilos na mahinhin dyan dahil nanibago lamang ako sa paggawa o pagkilos nito. Sa di nakakaalam, sa mga ganitong trabaho, hindi madali. Bukod sa paglatag ng humay, nakababad ka din sa init. At kailangan pa din itong bantayan dahil may mga manok. At kailangan halukayin para pantay ang pagkatuyo ng mga butil ng humay. Kaya mga guys, magpasalamat tayo sa mga farmers. Dahil sa ganitong trabaho, patuloy pa din sila. Kahit mahirap itong trabaho, bumabangon sila para sa pamilya nila. Kaya mga guys, sakto din na may humay dito para matry ko o maranasan ang mga ganitong pagkakataon o trabaho. Kasi gusto ko ma-explore ang mga bagay-bagay na ginagawa ng mga farmers para malaman ko kung gaano kahirap o kadali. Sa nagtataka kung bakit hindi lalaki ang gumawa, hindi ito basihan kung ano ang kasarian o gender. Basta kung kaya mo naman gawin. O mga guys, bagong kaalaman na naman ang napupulot ko at napakita ko sa inyo. Kung nagugustuhan nyo ang aking munting kaalaman, huwag niyo kalimutan mag-like and share and subscribe sa aking channel. At maraming salamat sa mga taong nakasubaybay o nakapanood sa aking vlog. Maraming salamat! Bye-bye! Dito na lang nagtatapos ang aking munting video.